Mga ka-friendships, andito po tayo kay Mr. Bean at ayan po, may nakuha na po tayo dito pagkain. Wow. May karne. Ayan. Hindi pa po nag-close yung store, so quiet. So ayan po. May mga karne. May mga karne po. So kukunin po natin. So wag lang mag-ingay para hindi tayo mahuli. Patay. Wala po akong pangtungtong pero ayan. Kuha na po natin manok. So yung orange hindi na po maganda. Hindi ko na kukunin. Yung strawberry, okay pa. So ayan. What? Wow, my wine. Oh my God, ang dami. Ang daming wine dito. Ayan. Ang dami pong wine. May karne. Kunin natin yung karne. Ayan po, ang daming wine.
Eh, daming wine. Ang daming wine. Daming wine. Ayan pa. Oh my God, ang daming wine. Basag na po yung iba, hindi ko na kukunin. Ayan. Kunin natin yan. Ayan. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Ito po yung kuha natin. So sa bahay na po tayo mag-haul. Paalam. Wow! Ang dami po nilang tinapon dito mga ka-friendships. Wow! Ang daming mga gulay. May ano, orange juice. Ayan oh, ay hindi na siya maganda. Ayan oh, may nabubulok po. Baka pilian natin. Oh, ayan oh. Ang daming pagkain. At kung ano yung makukuha natin. Wow, nakasupot. Oh, ayan. <laughs> Ayan, oh, may karne nakalagay pa talaga dito, oh. Sus. Ayan, kukunin ko to. Isang supot. Isang supot po ang inano. Saan? May mga strawberry, hindi na maganda. Ano po yung strawberry, hindi ko kukunin. Ayan, may avocado lata. Nalata na po yung avocado. Ang daming lettuce dito. Yan, may ano doon pero lata na din. Ang daming na ano, nabubulok na ano, oh, sus. Kasayang. Nabubulok na mga ano, oh, orange. Pero siguro kukunin natin, piliin natin yung magaganda. Ayan, may yung kamatis hindi na rin maganda. Oh, Ayan, may lemon. So, piliin natin. Kasi marami pa namang magaganda. O, apple. Ang dami nilang tapon dito, oh. Yung iba. Oh, ayan, ito. Okay pa ito. Ang dami pong mga tomato, oh, ang inano. Kunin natin ito. Saglit lang, magkuha ako ng paglagyan po. May apple. Saglit lang po mga ka-friendship, babalik po ako. Ayan po, oh. Kukunin po natin yung okay pa. Kasi sayang. Magagamit pa natin yung lemon. Yung hindi na maganda, hindi natin kukunin na huli. O, ayan, ito, oh, maganda pa naman ito. So, kukunin ko yan. Tapos ito. Ayan po. Oh. <clears throat> Huwag natin sayangin. Ito, hindi na maganda. Yung apple. Kukunin ko yung apple kasi yung apple okay pa naman. So, ang dami pong nasasayang na mga pagkain. Oh. Oh my God. Ang dami pong nasasayang. Ginoo ko. Hindi, yung iba po, baka isipin nyo yung iba okay pa, hindi na po okay yung iba mga ka-friendships. Kaya pinipili ko po kung ano po yung pwede pang ibigay. So ito okay pa naman. So kukunin ko yan. So ayan, may sibuyas. Kunin natin yung sibuyas. Oh, ang dami pong mga pagkain. Oh, sayang talaga mga ka-friendship, nabulok. Ang yung iba po nabulok na. Hindi na siya maganda. Oh, ito oh, maganda pa. Kukunin ko to. Ay, sayang yung iba talaga. Hindi na makakain. Oh, tomato. Oh. Ayan. Malambot na po. Hindi ko na siya kukunin kasi malambot.
Parang nag-ano lang tayo, no? O, ayan, oh. May butter. Ano pa kaya makukuha natin dito? Kunin natin yung butter. Ang dami po, oh. Para yung mga orange po, kukunin ko yung iba. Kasi okay pa naman yung ibang orange. Piliin na lang natin yung mga magaganda. Ay, hindi siya maganda. Ay, hindi. Yung iba. Kunin natin yung okay pa. Sayang naman. Oh, ayan, oh. Okay pa yan. Okay pa yan. Okay pa to. Na. Sayang yung mga avocado, oh. Sobrang lambot na. Ay, sayang talaga. Hindi ko na maano. Oh, pepper. Yung iba, hindi na maganda. So, hindi natin kukunin. May na ano pa dito, oh. Wow. Topping. Ang bigat. Ano kaya yung, uy. Ayan, oh, may orange. Saan ka pa makakuha? Libreng pagkain, oh. Ayan, patatas. Sana okay pa ito. Tingnan natin. Ay, hindi na. Ang daming hindi okay na. Ano? Huh? Sus. Ayan, oh. Malalaking orange. Oh, ayan. Kunin natin yung okay pa, oh. Sayang. Sayang naman po. Oh, ayan. Ano naman ito? Oh, wala. So, dito naman, may box doon. Hindi ko alam kung ano yung laman. Ang daming laman. Ang dami po mga ka-friendship, kaya lang talaga. Yung iba, <clears throat> hindi na talaga maganda yung iba. Yung ibang tapon. Sorry talaga, hindi ko makukuha lahat. O, ayan ito. Ay, ayun.
Hindi na po talaga maganda yung iba. So, hindi ko na siya kukunin. Oh, ayan. Ang dami, no? Sobrang kasayang. Mag-ano tayo dito. Baka may makita tayong mga ibang pagkain. Ayan. Wow. Ang dami. Ang dami po, oh. Kaya lang hindi na. Ay. Ayan. Hindi na ako pupunta doon. So, ito po. Ito po. Kukunin natin to. Ayan, may karne. Tapos, at ayan pa. Hindi ko alam ito. Hindi ko na kukunin. Wow! Ay, shrimp. Wow! <laughs> See? Wow! <laughs> Lobster! Wow! Tapos, halaka, ang ano pa talaga mga ka-friendships. Ang lamig pa. Oh, kukunin ko to. Wow, ang lamig pa po. So, ayan. Okay, so, uwi na tayo dito. Marami na akong nakuha. So, yan. Jackpot tayo. Oh, lobster. Yes. So, alright mga ka-friendship. I'll see you guys pag uwi ng bahay. Paalam.
So hello po mga ka-friendships, magandang buhay po sa lahat. So for today's video, ayan po, ito na po yung mga naharbat po natin kay Mr. Bean tonight. So nag-uumapaw po ang ibinigay sa atin ng mga gulay at prutas. Ayan po, so dalawang dumpster po ang pinuntahan ko or kinalkal tonight. So ayan po, may nakuha po tayong mga lobsters. Alam nyo yung lobsters dito, sobrang mahal po. So, ang saya-saya ko po mga ka-friendships na nakakuha po ako ng lobsters. And then, may mga ribeye steak. Ayan po, oh, $16.18. So, mahal din yan. So, yung mga steak, mahal. Tapos, nakakuha pa ako ng shrimp. Ang dami po. Ang dami pong mga karne, mga ka-friendships, ang binigay po sa atin ni Mr. Bean tonight. So, nag-uumapaw po. So, and then dito may orange juice at saka mga wine. So, alam nyo po ba, marami pong mga wine doon na hindi ko nakuha yung iba kasi may nag-uusap po doon sa loob ng store. Naririnig ko po yung mga empleyado doon. At ayan, hindi ko siya nakuha yung iba kasi nga Ang iingay po ng mga bote, yung mga basag na mga bote po. So, ayan, yung isang box po, isa lang po yung nakuha ko. So, pero yung isang box, yung unang box, nakuha ko po lahat. Tapos yung iba kasi, ano na, basag na po. So, nakuha ko po yung iba. Yung isa naman, isa lang yung nakuha ko kasi nga, umalis na ako doon kasi yung mga empleyado baka marinig ako ba kasi yung mga bote. So, ayan po, umalis na po ako doon. Pumunta ako doon sa second dumpster. Ayan, at ito yung nakuha natin. Mga gulay, mga prutas, then yung lobsters, yung shrimp, may mga karne. So, ayan po, medyo madami-dami po yung nakuha natin tonight. At ayan, bukas ipamamahagi po natin ito sa aking mga co-workers. Pero yung lobsters at saka yung shrimp at wine, I will keep that. I will keep those mga ka-friendships kasi <laughs> mahilig po ako sa wine at saka lobster, seafood, mahilig din ako. So ako po ang mag-aangkin yan. <laughs> So yung mga gulay, prutas at ibang karne, ayan, ipamimigay ko naman ito bukas at saka yung orange juice. So ipamimigay ko po yun sa aking mga coworker. So ayan lang po mga ka-friendships. Ito po yung mga harpat natin at ako'y magliligpit ulit kasi maaga pa ako bukas. Alas 3 na naman po ako magtrabaho. So matutulog na po ako dito and then ayan po, maraming salamat po sa inyong panunood at sa mga baguhan dyan. Please follow po ang aking page, Lowela Mula Tempel. Ayan mga ka-friendships. So sana nag-enjoy po kayo sa aking kalkalan. Ayan mga ka-friendships, at sana may napulot kayong aral nito. Ayan po oh. Ibang nagtapon. Ayan. Ako po ang kinuha kasi alam nyo may purpose po. Kaya may tinatawag na dumpster diver. Kasi yung mga diver na katulad ko, kami po yung nagsisave ng mga pagkain mula po doon sa basura. At lahat po ng mga tinatapon ng mga empleyado ay talagang malaking pakinabang po ito sa ibang nangangailangan. At saka yung mga pagkain po ay talagang pwedeng-pwede pang makain. Kasi tingnan nyo naman po, oh, sobrang fresh. Oh, bakit nila ito tinatapon? Bakit? You know? So, ayan. So, hanggang dito na lang at ayan po. Maraming salamat po sa inyong panunood at pagsuporta sa aking Facebook page, Lowela Mula Tempel. At sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, maaari po kayong mag-subscribe din kay Lowela Mula Tempel. So, ayan lang po mga ka-friendships. Magpapaalam na po ako and ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next kalkalan. Paalam!